Game, game pa rin, par. One. Ay, par.
Yo, what up?
Isa-isa tayo magpapakilala.
Ako nga pala yung tatay mong kalbo.
Tatay mo kalo.
Ah, kami nga pala yung mga Ghostbusters, handa na kami
Ghost.
Oo nga pala, dito na pala kami.
po.
Para umakyat sa...
Opo.
Oo.
Tara ito na!
Gogo kayo. Ito ko nakakatakot, gogo.
Pagod na ako.
Gogo, ang creepy, par.
Ito lang yan? Guys, guys.
Guys. Guys.
Guys, pangit pa nagtitinda ko.
Gago par, may sumilip par. Tangina, wala go.
Sigaw ka nga.
Gogo, tangina yun, tangina. Gogo par. Gogo par. Tangina.
Oy guys, hindi to scripted ah. Pasok dito ko pagalitan ko.
Pasok, pasok, pasok. Par, wala pong tao dito ah. Gago.
Oh, sige, gano'n. Tuloy, tuloy.
Ah, sige.
Tapos,
Pasok pa.
Tangina mo, Marina.
dali lang.
Marvin, Marvin.
Flashlight, flashlight. Tara na! Paano natin ma...
Tangina niyo, gago.
Ayun, paano natin ma-enjoy? Tangina nyo.
Ay, dito.
Go, go, pre!
Gago dito.
Para sa atin.
Ito.
Pwede mag-cutting.
Ito ang session.
Ito ang session. Ito ba literal na session?
Session. Ay, pakita mo sa akin, pakita mo sa akin.
Ito ang session ah.
Hindi kayo hindi natin baka maano. Baka ma... Ano tayo dito?
Pa, kailangan natin mag-ritual.
Tangina niyo. Pag nahuli talaga tayo dito.
Ay, pero huwag ka mag-isip. Puta! Kami na guys, sabi ko tayo.
May teacher na, pre. <laughs> May teacher na. Par, katokin nyo nga ito, matapang kayo.
Tao dyan? Ah, sige.
Bago ba meron?
Si Pabang.
Kasi nakasabi, huwag magnakaw na.
Kita ko si Patrick, nawawala na.
Gago ka, may kamay doon, par. Pasok tayo dito. Di ba tayo mababa?
Gago kayo, ang creepy to.
Akit pa tayo.
<laughs> Gago, tangina.
Kaya hindi kami nagulat.
Kunyari, di nagulat. Gago, par, putang ina niyo ito.
Tao mo. Hindi, buksan natin.
Gago, ito.
Tanga.
Ito.
Tanga na niyo naman. Buksan natin.
Open mo pa. Si Bahay mo, gago.
Gago pa.
May daan pa punta uno, masalang.
Hindi ba siya lang?
Tanga na.
Ayun na pala, may exit na pala eh.
Gogo, hindi.
Gago mo sa ina.
Eh, gogo, ang ganda. Gogo, yan yung ganda. Eh, gogo, parang dancing mo.
Gago.
Picture, picture.
Picture par, okay, picture oh. One, two, three. Okay, may teacher na par, yari na tayo.
Saan
Nasa labas, hindi ako mapasok ng tao. Ito mo baka mamatay na yung dalawa dun ah.
Tama na naman, takot sila sa gilid. Aba, maganda ba naman?
Oo, oh, matatagal eh.
Uy, balik ka ba, pre?
Umalis pa no.
Mali ka ba? Gago, abandoned doon, literal.
May tao pala doon.
May tao sa may tao sa taas?
Por, kami may ganun mga construction.
Gago, tang. Nangina nyo, ba't kinakita ng mga di namin nakikita?
Huwag na daw mag-iwan ng
Uy, sarado nyo to, gago.
Oo nga, sarap bago.
Oh, pasok, ano?
Papasok, oh.
May lang ang flashlight eh.
Wala.
Takot, takot, takot.
<laughs> Tara na, gago.
Next, next floor.
Next floor po, tangina nyo.
Meron pa rin.
Baka sila, Andrew. Gago, may teacher na. Uy, tako, may teacher na.